Okay. Ito ang ganap sa ating project mga kamukil. Oh. Brass kasi ito mga kamukil. Ah, kasi si client dito babalik na sa abroad, no. Kaya gusto niya mahabol na sana makaalis siya. Kahit part na lang ng pintura ang hindi matatapos, no. Pero sisikapin ko pa rin mga kamukil na matatapos. Oh, ito hanggang Sabado mga kamukil dito sa loob. Ano to? Ah, kumbaga paksik to mga kamukil kung sa amin pa, no? Piti ba? Yan, oh. Pagtatiles papunta na doon. Dito sa C R. Ito na, ongoing pa rin yung pagsisiling. Go! Shout out, go!
Shout out ako sa mga kuya ko dyan.
La!
Mga magaling ng mga kupal.
<laughs> Tibayang agaw ay. Tago-tago si agaw. Dito sa labas mga kamukil. Punta tayo mamaya. Habang dito, dalawa din yung nag-i-install ng P V C ceiling. So, kanina ito yung tinira nila mga kamukil. Pagkatapos nila dyan tinira, ah, lipat sila kaagad dyan. While dito, umpisa na rin, ongoing na rin yung pagtatiles papunta doon, no? So, tinibag muna namin yung flooring sa pinakauna kasi wala silang abang, no? Wala silang abang sa magiging floor drain natin para sa sink. O, tinibag muna namin. Ayan, butasan na namin. So, mamaya, lalagyan natin yan ng P V C. Papunta yan sa baba para maipasok namin yung uh, pagta-tiles doon. So, yung ating countertop dito mga kamukil, dito lang na side yung may poste natin, no? Pupostehan natin dito. Siyempre, bubutasan na lang natin yung pinaka-tiles gamit yung ating drill. Tapos, patay tayo kaagad ng ten millimeter, direkta na doon, no? Sabay porma. Buhos kasi itong ano natin mga kamukil. Uh, wala nang pile-pile pa ng C H B para madalian lang. At the same time, napakatibay. Uy! Koy! Shout out! Yawa eh. Dito sa labas mga kamukil, ito yung mga nagtratrabaho. So lahat tayo dito nakagalaw mga kamukil. Ah. Nagtatiles, no? Tapos sa taas din meron, ano, bumabanat. Yan. Ito yung magiging ano natin mga kamukil, oh. Kulay sa bahay na to. Design sa interior din, iba din yung kulay niya, no? Oh, pero ito na yung magiging accent niya dito sa labas. Ganito yung magiging forma niya. Pero more on ano tayo, ah, uh, Sipra, no? So yung code niyan mama, mamaya mga kamukil, interesado kayo, ibibigay ko sa inyo, pati itong nasa baba. Tapos yung ating mga pintor, ayan, medyo yung pintor natin na dili sa pagkabana to mga kamukil. Kasi pinapulblast ko sa mga kasama dito, no? Bali, ano tong pintor natin dito, subcon sila. Lahat ng mga project natin sila yung magmi-maintain sa pagpipintura. So, ginawan ko sila ng pamatungan kahapon. Paikot na yan. Yan sila idol. Dol, shout out Dol!
<laughs> Yan sila mga kamukil. Sila yung magmi-maintain sa mga project natin. Lahat ng mga project natin na may pipinturahan sila, no? So sa lahat ng mga nagbabalak magpapintura ng bahay, P M lamang po kayo upang mapag-usapan natin kung ano yung mga kalakaran natin sa pagpipintura. Yan. Yan sila. So kulang yung pamatungan nila mga kamukil. Hindi ako nakapagtapos sa paggawa ng pamatungan kasi busy rin tayo. Bukas mag-a-assign ako ng isa dyan na welder para continuous yung pamatungan nila paikot nitong bahay na to. Ito kasi yung mahirap mga kamukil. Kapag natapos yung isang bahay na mahuhuli yung pagpipintura, ang paggagawa ng pamatungan ay pinakamahirap, lalo na dito. May mga scaffold tayo pero hindi makatago sa taas kasi may bahay din sa kabila. Isa yan sa pinakamahirap, no? Pero ganun pa man, nagawa natin ng paraan. Bukas yung pamatungan nila, continuous yan, papunta doon. Yung pinakahuling maiiwan dito sila, yung mga pintor. At least, uh, matapos-tapos nila hanggang Sabado itong sa labas. Ang bibilis din kasi kumilos. Tapos napakatibay, no? Napakagalawan mga kamukil, kita nyo. O bago namin yan in-skim coat mga kamukil, naka-waterproofing pa yan, ha. Cementitious yung gamit natin dyan. Tapos, pagta-tiles, ayan, ha. So lahat gumagalaw mga kamukil. Maliban lang dito, laro-laro lang mga kamukil. <laughs> Maliban dito mga kamukil, naglalaro-laro lang. <laughs> Lahat gumagalaw. <laughs> Yan. Tapos yung ating mga materyales sa ceiling, walling, ayan na siya. Ito na yung mga materyales natin. Paunti na siya ng paunti kasi nalalapat namin ng iba. Pero nung uh, kasagsagan pa ng hatsita namin dito sa trabaho mga kamukil, grabe yung materyales dito, no? Halos hindi ka makagalaw kasi tinambakan ko sila ng tinambakan ng materyales kasi yun na nga. Ah, uh, kumbaga urgent mga kamukil, yung ating trabaho dito. Hinahabol natin yung araw ni kliyente na makikita niya pa yung gusto niyang makita. Kaya sa awa ng Diyos, nangyari naman, no? Sa tingin ko mangyayari talaga siya mga kamukil sa tingin ko. So okay, yan lang yung ating uh, update ngayong araw. So bukas yung iba dito mga kamukil, madideploy ko na, ibabalik ko na sa lasang project. Uh, kasi tapos-tapos yung electrical doon. Pinapauna ko kasi yung electrical doon sa pagplastada para pag matapos yung electrical, diretso-diretso na naman yun, no? So pagta-tiles doon, napakadali ang dami namin. Yan. Tapos yung tagong project natin, hinihintay pa lang natin yung update kung sakaling pagpalarin, makuha natin yon. So ganun lang naman yung trabaho dito sa construction. Papasa tayo ng quotation. Uh, minsan tinatanggap yung quotation natin, minsan uh, inaayawan din kasi mataas yung presyo natin. So ganun lang yun, no? O, yung mga kliyente din natin, uh, desisyon din nila yon, humanap ng makakamura, no? May iba din na kahit mahal, basta solid lang, quality lang yung gawa. Yun yung mga uh, hinahanap din ng ibang kliyente. Oh, depende lang sa tao na sa tao na kasi yan. Okay.
So, yung iba kasi hiniha- hinahabol nila, gagastos ka ng mura nga, pero ah, hindi ka naman matutuwa. Isa yan sa mga lagi nilang sinasabi. Doon na lang tayo sa medyo may kamahalan pero ah, sulit naman. Ah, ito na. So, yung pinaka-part ko dito mga kamukil, paggagawa ng design, no? Ah, tapos tapusin ko muna o ubusin ko muna itong lahat ng mga materyales na to. Saka ako babanat ng design dito, no? Para yung pag-iisip ko ng design, ah, hindi mapuputol. Kasi kung ganito, napakadami pang trabaho. Kailangan ko munang i-manage, no? Tingnan lahat ng mga ah, dapat gawin. So, mabuti na yung matatapos-tapos na lahat. Design na lang yung babanatan ko. Kasama ko yung mga pintor dito. At least mapu mapokus ako sa design. Yun na lang yung aking tanging focus. Wala na akong i-manage pang ibang trabaho. Okay, thank you. Once again, Mongkil on the Koy! Ah, gra.